Pwede sila mag-motion o baka naman prosec agad, ba't hindi naman defense, ikaw naman. Pwede mag-motion ng magkabilang partido. Pwede mag-motion ng magkabilang partido, pero desisyon yan nung pinapa-inhibit o pinapa-recuse na hukom. Alam din niya dapat yan.
SP, meron kasing article.
Parang nakarami ka ng kape, Nimfa, ngayong umaga.
<laughs> Pasensya na, SP, we have to ask. Meron kasing article sinasabi na yung pag-delay daw dito sa impeachment, na yung pag-start ng impeachment process is for your self-preservation.
Yes.
Nag-propose daw kayo ng one week cooling off period bago i-address yung impeachment complaint.
Anong, hindi ko makita yung rason. Hindi ko makita yung rason. Wala yata akong kinalaman. Hindi ako yung nasasakdal sa impeachment <laughs> complaint. I don't see the connection. I don't see the connection between postponing it. Again, walang mapapaboran nito. Wala rin itong masasaktan. Dahil ang pinaka pwede lang naming magawa mula't mula ay mag-issue ng summons. So walang nawala, wala rin naidagdag. Walang binawian ng panahon, walang inambagan din ng panahon. Ang nakuha lang namin dito ay mas mahabang panahon para gawin yung totoo naman talaga naming trabaho na magpasa ng makabuluhang lehislasyon at batas.
Sir, how about yung statement po ni Presidente sa Malaysia na ayaw niya naman talaga ma-impeach si VP Sara? May effect ba yan doon sa naging desisyon ng
Matagal naman na rin niya sinasabi yan, di ba? At sinabi ko na rin kanina, yung pagpapadala ko ng sulat ng Huwebes, bugso yun ng LEDAC, yung kailangan namin tapusin. Walang sinabi ang Pangulo o walang utos ang Pangulo kaugnay dyan. At hindi ko nga rin nasabi kay Speaker Martin nung nandun pa dahil nagpasya kami pagkatapos na nung minamap out na namin yung mga kailangan gawin kaugnay sa mga pinag-usapan sa LEDAC.
Sir, personally, kasi sa survey, 9 out of 10 nagsasabi na dapat harapin at sagutin ni VP Sara yung mga kaso sa kanya dito nga sa impeachment. So, sa tingin niyo, better nga na masagot ito ni VP Sara?
Anong survey yan?
SWS ba yun? 9 out of 10 survey.
Parang ang dami kong survey na nakikita na iba't iba ang sinasabi. Bali-baligtad ang sinasabi. So, depende na lang.
Ito yung latest, sir, yun.
No, ang sinasabi ko dahil iba't iba yung survey, mahirap naman magdesisyon base sa survey. Dahil bali-baliktad naman din ang sinasabi ng survey at hindi dyan ang basihan. Hindi yan ang basihan ng anumang pagpapasyang ginawa ko. Dahil hindi naman ako tumakbo at hindi naman ako tumatakbo.
Sir, merong mga lawyer na nagsasabi na di ba nga po sa Constitution na forthwith, ganyan, hindi po ba violative of the Constitution na okay, you went on break, Pero ngayon, in session na ulit, bakit hindi pa rin itatanong?
There are pending cases in the Supreme Court, both for mandamus to compel us to convene and prohibition to stop us from convening. Walang TRO, so we are proceeding as we think best. Pangalawa, ibabalik ko na naman. Yung mga prosecutor na congressman na nagrereklamo ng forthwith ay immediately, sila nga mismo hindi nila sinunod yung sarili nilang rules na immediately ire-refer ng SecGen ang lahat ng impeachment complaint sa Speaker para ilagay niya sa Committee on Justice. The SecGen sat on it for 4 months. Kung ang mga prosecutor hindi naman sinusunod yung salitang immediately sa sarili nilang rules, kami forthwith lang naman ang nakalagay, hindi naman immediately. Sabi nila pareho daw yun. So, kung yung mga prosecutor mismo ay tila hindi naman nagmamadali at pinipili nila kung saan sila nagmamadali, wala sila sa lugar, madaliin kami ngayon.
Pero di ba, sir, mas mabigat yun sa constitutional provision, yung forthwith?
Oo, pero nakalagay din nga doon sa forthwith, trial must commence. So, babalik ko sa iyo. Erap, hindi nag-convene hanggang pagkatapos ng Christmas break. Corona, hindi nag-convene hanggang pagkatapos ng Christmas break. Gutierrez, hindi nag-convene. Makalipas ang 3 buwan, hindi Christmas break, summer break yon. Hindi ko naman yata kayo narinig magreklamo nun, noong mga panahong yon. So ngayon, klaro, may mga partisano na gustong madaliin ito at matuloy na to. May mga partisano na ayaw ito. Ano bang sinabi ko nung simula pa lang? Hindi namin papakinggan yung mga may dalang kulay, pabor o kontra sa impeachment, pabor o kontra kay VP Sara. Ang papakinggan lamang namin ay yung sarili naming konsyensya, diktado ng kung ano ang pinakamaganda para sa ating bansa, mga kababayan at institusyon na naayon sa batas.
Sir, yung categorically, sir, can you say na yung decision niyo to delay has nothing to do with the ongoing courting of votes for the Senate presidency of the 20th Congress?
I don't see the connection whatsoever. No.
So, it has nothing to do with that.
Has nothing to do, especially given the fact that the 20th Congress will have a totally different composition.
Pero sir, nanliligaw na ba kayo ng suporta sa mga kasamahan niyo? Kasi some are saying na may nanghihingi na ng support nila dun sa mga vying for Senate presidency.
Nag-uusap, kaibigan ko naman lahat. Pinag-uusapan ng trabaho, hindi lamang sa 19th, pati na rin sa 20th Congress. Pero ang pananaw at tingin ko dyan, masyado pang matagal eh. Kung ano man ang sagot ngayon, baka next week, next month, magbago. So, masyadong maaga lahat ng mga usapin at pormahan na ginagawa ngayon.
So for now, tatlo kayong contender, sir, for
Ulitin ko, kung ano man ang meron ngayon, magbabago at magbabago yan next week, next month, isang araw bago. So, imbis na 2 buwan nating pag-usapan, pagdebatihan at may maapektuhan pa tayo, pag malapit na lang. Sa ngayon, masyadong marami pang trabahong nakaambang sa harap ko bilang Senate President ngayon. Sa susunod na 2 linggo, dun muna ako tutuon ng pansin.
Sir, magko-caucus po ba kayo today or in the days to come para maiwasan nga po na sa plenary, impeachment pa rin yung pag-uusapan?
Mas gusto ko naman yung plenary. Okay lang naman yung plenary eh. Ang caucus, tatanungin nyo rin naman kung anong pinag-usapan eh. Di ba? Di ba? Eh de, mas magandang pag-usapan na lang sa plenaryo para marinig ninyo.
So, no caucus today?
Ulitin ko, walang nakaschedule, pero kung may magmumungkahi, pwede naman pag-usapan din. Pero sa akin, hindi ko tatalikuran ang anumang hamon sa plenaryo dahil mas magandang on the record naman talaga yung mga pinag-uusapan, hindi lamang para alam nyo, para alam din ng saling lahi yung mga pinag-usapan ng Senado ngayon.
Sir, among the 12 bills na nalista niyo sa NED, kaya bang matapos?
Hanggang siyam ang binilang ko over the weekend. Pipilitin namin yung nananatiling tatlo. Magdedepende yan kung gaano katigas, kung gaano kalambot ang magiging usapan sa BICAM sa pagitan ng Kamara at ng Senado sa ilang mga kontrobersyal na panukalang batas. Kabilang na halimbawa, yung resetting o non-resetting ng barangay and SK elections.
Ano pa yung dalawa?
Yung blue economy, medyo madugo yun. Parang malabo yung pagka-blue nun.
Baka daw maging brown or gray.
Yung mining fiscal dahil doon sa 5 years, pero mukhang may compromise ng nabubuo doon. So, yun lang siguro.
All the rest na, sir.
All the rest mukhang kakayanin naman namin. Ngayon nga, aaprubahan namin hopefully on second reading yung right of way na kailangan para doon sa MRT na ginagawa natin sa ngayon at maraming mga kalye na kailangan pang gawin kaugnay ng connectivity natin. Yung right sizing, optimization, I should say, kailangan din mahabol ngayon para ma-third reading next week. Yun lang naman yung mga, again, yun yung mga kailangan naming sundan na rules sa Constitution na hindi pwedeng maaprubahan agad yung mga bill.
Sir, kakayanin na ma-ratify yung BICAM report hanggang bago mag- Kakayanin, sir.
Hanggang next week, yes. Eh, hopefully, sa weekend, magtatrabaho sila over the weekend para magkasundo yung BICAM.
How about yung pwedeng, meron bang pwedeng mga i-adapt-adapt na lang dyan, yung Senate version or House version?
Sana. Yun ang pinakamagandang paraan. Sana. Yung optimization, yun ang inaasahan naming mangyayari sana. Yung 99-year lease, yun ang inaasahan din namin sanang mangyayari. Pero dun sa iba, may BICAM siguro talaga dapat na mangyari dyan.
Sir, yung POGO.
Wala pang approved on third reading ang Kamara. So wala pang counterpart measure yan. Hindi pa sila nagno-nominate ng BICAM members.
Sir, yung optimization, di ba madugo yan? Di nyo kinakount?
Hindi, dahil lahat ng mga probisyon na kinakailangan para bigyan ng proteksyon at seguridad yung security of tenure ng mga empleyado ng pamahalaan ay nakapaloob na ron. Kabilang na ang pagkakaroon ng sapat na bilang ng kinatawan sa anumang board na magpapasya kaugnay sa optimization ng anumang ahensya ng pamahalaan.
Sir, any comment doon sa decision ni Presidente na i-postpone muna yung EDSA rehabilitation?
Tama lang para sa akin dahil kulang pa ang pagpaplano tila dito ng DPWH. Masyadong matagal ang 2 o 3 taon para gawin yan. Kawawa naman ang ating mananakay, kawawa naman ang nasa na gumagamit ng EDSA na pinaka main route natin. Pangalawa, bakit ba sa tagal ng panahon wala silang pinrovide na mga alternate routes na tatawid sa Pasig River dahil alam naman nilang gagawin ng Guadalupe Bridge?